Meron na naman kasing report yung ah, latest Chinese aggression laban sa ating ah, Coast Guard at Bureau of Fisheries <clears throat> and Aquatic Resources kung saan may Chinese vessels umano na nag-water cannon na naman.
Mm.
Actually, may mga videos ito sa Bajo de Masinloc.
Mm.
Ano pong masasabi niyo rito?
Well, matagal silang ano, medyo tahimik sila nung mga nakaraang araw, pero syempre kino-condemn natin yung mga ganyan. Sabi ko nga po, patuloy po nating ginagawa pa rin yung mga hakbang natin na nire-report natin, kinokon- kino-condemn natin. Patuloy pa rin yung mga military exercises natin sa ating mga borders. Um, kung ano po yung kailangan na isampa na policy o kailangan magtuloy-tuloy pa rin po yung mga kaso na isasampa natin, okay lang po, tuloy-tuloy po yan. But again, uh, minsan parang may pattern, nakakapagtaka din minsan na parang may, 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 may konting iringan sa kakaguluhan dito sa lupa, pero sa dagat meron din. Binubuli din ng mga nananakop yung ating mga ano, mga Coast Guard saka yung mga mangingisda doon. So may pattern ba yan sa nangyayari dito sa sa political landscape natin o hindi connected or somehow it's still connected, lalo kung may mga pro pro-China tayo na mga advocates saka mouthpiece? So ang hirap naman po mag-assume, pero parang based po sa mga nakikita mo, parang gano'n, parang ganun na nga po yung dating eh. Parang parang may pag may synchronization. So again, um, we still continue what we're we're doing. Andiyan naman po ang ating Navy, andiyan naman po ang ating Coast Guard at ating mga mga kasama, no, na nagpo-protect sa ating borders. But again, I suggest na ituloy po natin kung ano yung ginagawa natin ngayon.
Natatiming at ah, natuto na parang may ah, gust, parang natatabunan para matabunan. Ganun po ba yung ibig niyo sabihin, sir?
Ah, ang hirap, ang hirap i-assume sa totoo lang, <laughs> pero minsan ganun ang maiisip mo. Minsan pag binasa mo po yung mga comments sa social media, yung mga articles, parang ganun po patungo eh. Kasi syempre we have to look at the the greater the greater scheme of things na hindi lang naman po yata yung politika sa local ang may konting iringan. Meron din pong konting tension sa sa global scene, which is yung issues natin with China, yung pakiki pakikipag joint exercises natin sa sa mga kapitbahay natin at saka sa U S. So, hindi mo maiwasan na ganun po ang isipin din natin. Uh, although, karaniwang, pangkaraniwang tao nga po saka yung mga kaibigan natin sa local governments, ganun na po iniisip, paano pa kaya pag nasa national scale ka na.
Sana, sana mali ako.
Thank you. Vivian Gulia from A B S C B N.
Good morning, Kong. Follow up lang dun sa huling question ni Mela.
Mm.
Um, ano po yung sinasabi ninyo na gustong tabunan nitong, possibly gustong tabunan nitong incident sa West Philippine Sea?
Ah, hindi po ako nagsabi nun. Si... Wala akong <laughs> sinabing tatabunan. Hindi, pero ang sin- ah, what I'm saying is na bakit pag may minsan may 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 mga insidente sa lupa, sa ground, tapos sa ating karagatan meron din. So minsan di mo maiwasan mag-isip eh na are disconnected kasi nga may mga nung ang nagkakaroon tayo ng intense na debate sa mga press con sa West Philippine Sea is nakikita naman po natin na meron pong mga <laughs> ibang ibang kasamahan natin, isang ibang politiko na iba yung stand nila tungkol sa China. So, mahirap naman mag-assume na ganun, pero hindi mo maiwasan mag-isip na baka nga, kasi nga.